Andito pa rin tayo mga amigo sa bayan ng Placer at sabi ko nga sa inyo, dahil andito tayo, sulitin natin yung gala kasi nga baka matagalan naman tayo bumalik dito. Kaya mag-ikot-ikot muna tayo dito mga amigo kasi marami pa tayong iskinita na hindi napupuntahan. Uy, yung Skygo parang nagpapataas sila mga amigo. May second floor ata na mangyayari dito. Yan, Skygo Motorcycle. Yan, dami na talagang pagbabago dito mga amigo, no? Ang laki na talaga ng pinagbago ng bayan ng Placer mga amigo. Ayan, ikot-ikot tayo dito at syempre, kakaliwa tayo dito. Yan kasi hindi tayo dito nakagala. Dito naman tayo dadaan, dito naman tayo magtingin-tingin at dito naman tayo umikot mga amigo. Ayan, at kung makita mo bahay mo, comment ka na lang dyan. Ah, para naman makilala namin. At nga pala, itong iskinita na to, hindi namin, hindi ko alam kung anong pangalan nito mga amigo, no? Yan, bahala na kayo. Basta tayo magsuroy-suroy lang didi mga amigo. <laughs> Yan. At syempre, samahan nyo ako sa aking suroy-suroy didi sa bayan sa Placer, no? At nga pala, kung gusto nyo masubaybayan yung ating mga travel, mga gala, mga vlog dito sa Masbate, mag-follow at mag-subscribe para naman kung meron tayong bagong upload, ma-update kayo mga amigo. Uy, may eskwelahan dito. Yan, may school dyan mga amigo. Shoutout na lang sa mga nag-aral dyan. Ang daming iskinita talaga dito mga amigo sa bayan ng Placer. Ayun, may iskinita na doon. Tapos dito naman sa unahan, may iskinita na naman. Ayan. Pero hindi na tayo papasok dyan. Diretso lang tayo, no? Baka tayo ay maligaw mga amigo. <laughs> Yan. Yan, diretso lang. Huwag na tayong lumiko. Wow. <laughs> At syempre, uh, ang ano nito mga amigo, ang ending nito yung park nila, no? So, tatambay muna tayo doon kasi meron tayong dalang pagkain. So, doon muna tayo makikain. Uy, meron palang magandang restaurant doon, no? Ayan. Pero hindi na tayo kakain dyan kasi wala tayong budget mga amigo. <laughs> Ayan, no? So, diretso, diretso, diretso lang tayo. At nga pala mga amigo, kung gusto nyo magpa-shoutout, comment below para sa next vlog, i-shoutout kita, no? Ayan. At syempre, ito na yung ano nila, uh, park. So magtatambay muna tayo dito saglit. Saglit lang naman para naman makapagpahinga yung ating mga kamay at ang ating mga paa. Shoutout nga pala kay Junjun Sampaga at sa mga taga Naro. Mega shoutout sabi ni Marilia Mateo from Peter Alulor. So ito yung park na napakaganda mga amigo. Yes, at syempre ito nga, nagbaon kami ng pagkain. At ang pagkain natin mga amigo, yung mahiwagang banana cue na napakasarap at syempre napaka linamnam. Yeah! Kaya mga amigo, tambay muna tayo saglit, ano. At syempre pag gumagala ako dito sa bayan ng Placer, dito talaga yung una kong diretso mga amigo kasi maganda kasi tumambay dito habang kumakain. At syempre Eto nga, Banana Q at Royal yung ating binabanatan mga amigo. At meron tayo palang napansin dito mga amigo. Ayan o, yung kababayan natin nag-iimot. Ayan, kita nyo, shoutout na lang sa ating kaibigan dyan. Hindi ko alam kung anong problema niya, pero karamihan ng problema ng tao mga amigo, pera. <laughs> Yan. Yan nyo, pag yumaman tayo, sagot ko na ang buhay nyo. <laughs> So ayan mga amigo, tuloy yung ating kwento. O, tuloy ating kwento, tuloy ating travel mga amigo. So dito naman tayo gagala. Uy, parang may bagong building dito na tinayo mga amigo. Ayan oh, dito sa nasa kanan mga amigo. Tingnan natin kung ano to. No, bagong tayo naman to mga amigo. Yay, grabe talaga. Ang lupit talaga ng bayan ng Placer, ano? Yan, sabi ko nga dapat ganyan yung bayan natin habang tumatagal lalong gumaganda at lalong ano, pinapa-improve. Wow, ang laki, friends. Hypermarket Placer. Naku po, ang ganda nito mga amigo. Yan, kailan kaya ito mag-open at uh, papasyal tayo dito pag opening mga amigo para makalibre man tayo. <laughs> Meron yan mga palibre sila no pag ano opening. Ayan. So diretso tayo mga amigo. Kita nyo naman, laki na talaga ng pagbabago ngayon ng bayan ng Placer. At syempre, daan muna tayo dito sa simbahan nila. Ito yung simbahan nila mga amigo na napakaganda. So Uh, magpa-park muna tayo dito at papasok tayo sa loob para naman makita natin at syempre at makapag-ikot-ikot doon mga amigo sa loob. At syempre kung taga rito ka, andito na yung simbahan nyo. Tingnan nyo kung anong pagbabago nito. Ayan, at syempre tayo ay uh, bihira lang tayo makarating dito mga amigo. Kaya syempre hindi ko alam kung ano yung pagbabago dito, pero sa tingin ko ay malaki naman ang pagbabago, ano. Yan. <laughs> So pasok tayo mga amigo. At nga pala, shoutout sa security guard dito sa sa simbahan ng ano, Placer. Yan, pinapasok tayo, pinatuloy tayo. Ayan, thank you na marami sa iyo, idol. Ayan, isasabay kita sa ating panalangin, ano? At syempre, eto, mag ano muna tayo, maghahanap muna tayo ng maupuan para tayo ay makapagpanalangin muna. So ayan mga amigo, palabas na tayo ng simbahan at huwag kayong mag-alala kasi kasabay kayo sa aking panalangin mga amigo. At thank you sa mga sumuporta nga pala kay DodzkieMoto Vlog. Ayan, pasupport na lang natin bagong account, ano, DodzkieMoto at DodzkieVlog. At syempre pag nagawi kayo mga amigo sa uh, YouTube, meron tayong YouTube channel. Ayan, DodzkieAdventureVlog. Ayan. So suportahan nyo sana yung tatlong account natin mga amigo. Ayan, palabas na tayo ng simbahan mga amigo at salamat sa atong gwapo na security guard. Yan, thank you, thank you na marami. At syempre yung simbahan at yung elementary school, magkatapat lang pala to mga amigo. At syempre andito yung ating tura-tura. Ayan oh. <laughs> So ayan, diretso tayo sa ating travel. Continue tayo mga amigo sa ating pag-iikot dito sa bayan ng Placer. Ayan oh. Buti na lang magandang panahon ngayon. Kaya maganda gumala, maganda mag-ikot-ikot at syempre maganda mamasyal. At nga pala mga amigo, Parang napapansin ko medyo mahaba na rin yung ating travel at mahaba na rin yung ating kwento. Ayan. So paano? Hanggang dito na lang yung ating video.
At kung gusto nyo masubaybayan yung ating mga travel, mga gala dito sa Masbate, mag-follow ka na at mag-subscribe para naman kung meron tayong bagong upload, ma-update kayo. Ako nga pala si DodzkieAdventureVlog na hindi pa sikat pero laos na. Bye-bye mga amigo!